Hi, good morning! So ayan, nasa bus ako papuntang medical center. So ayan, kape-kape muna sa umaga kasi nga wala pa tayong kain. And ayan, nandito ako ngayon sa T A P. So ayan, gutom ang auntie nyo. So ayan, kain muna tayo ng tinapay. Croissant. And ayan, inom again. And ayun lang, nagmuni-muni sa labas kasi sobrang init talaga dito. As in super duper hot. Kasing hot ko, charis lang. Okay, so ayan, inom al ulit. And ayan, inom, inom, and inom. And ayun, umalis na ako doon kasi tapos na. Super dali lang ng medical. And ayan, naglalakad ako. Super duper lakaran talaga dito. Papunta ngayon ako sa Mall of Emirates. So ayan, ayan, silip-silipin niyo muna. Ayan, nasa bintana. And ayan, lakad lang tayo ng lakad kasi bawal po mag-heels dito, okay?
A few moments later.
Kanang mawala ka, asa ang metro? <laughs> Asa ang metro? Sir, asa ang metro? Kanang first time nimo maglaag-laag na ikaw ra isa. Kanang pangitaon nimo ang metro. Asa pa ingon? Asa ang metro? <laughs> Finally, nakita na nako ang metro. <laughs> Ito ra. <laughs> Anyway, I'm your first time, okay? At least na-try ko.